Paano yan, no?
Ha?
Walang ano.
Wala akong mapadala sa pamilya ko doon sa Negros. Paano na yan nung nawala yung sahod namin?
Kasi gagawin na, ano natin to para may record tayo, para alam din nila yung totoo.
Kaya nga, syempre.
Oo. Kay kawonder.
Kawonder. Kasi kawonder, di ba?
Yung tumawag sa atin kahapon. Kaya nga sabi ko, na-stress ako.
Oo.
Na-stress tayo.
Tapos tumawag ulit kayo ng ano, nag-chat.
Oo.
Sabi ko pa nga, wala na ba talagang opsyon?
Kasi ano,
Sabi niya, sir, wala na talaga kasi ganoon ang nangyari.
ayun na nga, oo. Kasi di ba, tuwang-tuwa na sana ako, Bi. Kaso nag-chat na naman ngayon.
Kasi di ba si Wonder Nanay, si Wonder Kasambahay Vlog, okay na.
Okay na. Tapos siya na lang yung hindi.
Si kawonder na lang.
Na ganun nga yung nangyari. Ba't ganun? May ano daw, nakapag-withdraw daw ng sahod mo.
Ha?
Wala namang nawi-withdraw si kuya mo. Tumawag yung bangko sa amin.
Kaya nga ano eh, kawonder eh. Kaya, oo.
Kaya sabi ko, na-stress kami kanina. Kasi akala ko okay na, tapos biglang nag-chat na ano, nawala na talagang laman yung ano mo, yung ATM mo.
Ha? Anong nangyari no?
Kasi, oo.
Nasimot, pati balance niya.
Ha?
Ang,
Eh, pera pa naman namin yung balance noon.
kaya nga eh, tumawag yung ano, taga bangko na.
Oo, kaya namin ginagawa to para, syempre, baka mamaya, sabihin na naman ng mga basher, wala ka na namang masahod, kasalanan na naman namin.
Kaya nga eh.
Paano yun?
Hindi ko alam ate.
Alam niyo ba yung password nung ano?
Kasi daw, doon daw sa ano, nag-message daw siya sa kawonder.
Oo.
Tapos, okay naman daw. Nagulat nga din pati ako eh.
Baka
Baka may napindot
Nasimot eh.
may
ka, kawonder.
Ano yun eh,
napindot-pindot ka.
Wala.
18,000. Pati yung balance na pera namin doon nawala daw.
Baka may napindot ka doon, yung mga ganun, yung may mga
Oo.
Oo.
tao-tao, minapindot-pindot doon.
Na nagme-message.
Wala, hindi ko alam no.
Hmm?
Ate.
Huwag mong ipalaro yung cellphone mo.
Paano kaya yun? Inaasahan pa naman nila yung pampagawa ng bahay nila tsaka pampadala niya sa pamilya niya.
Ang kwento nung ano, officer, oo, officer ng ano, ang kasi magi-December.
Sigurado ba daw, be? Talaga na nasimot? Uso ko talaga kasi ngayon yung scam.
Yung cellphone mo na yung pinaano mo, ano, doon nakalagay yung mga ano.
Oo.
Kaya nga ako takot ako mag ano.
Mayroon daw pinindo tapos ngayon inaccept daw.
Hmm?
Inaccept daw. Kaya nabago yung ano.
Kaya nagproblema kami ngayon. Aalis pa naman tayo, be.
Yun nga eh.
Hala, baka may napindot.
Wala ba kayong, halimbawa, nag-message-message sa'yo?
Bakit, kawonder, di ba sabi ko sa'yo, yung cellphone mo, ano, ikaw lang dapat, kasi di ba sa'yo nakalagin yon?
Oo, ate, no.
Oo.
Ano yan?
Wala, nasimot daw yung sahod mo.
Eh di ba, lagi mo kasi pinapalaro sa anak mo yung cellphone mo.
Wala natira.
Oo, huwag mo kasing palaro. Baka kung ano na pindot-pindot doon. Kaya nga ako, iniingatan ko. Takot akong magpindot-pindot doon sa cellphone ko.
Paano yan ngayon?
Wala ba kayong nagalaw-galaw doon?
Wala na, wala ate.
Ako.
Simot yung 18,000.
Simot.
Pati yung pera namin nawala. Kasi may wala bang nag-text-text sa inyo na ano?
Nag-chat, nag-PM, kawonder.
Oo, ano sa...
Hindi ko na sila nire-replyan ate.
Hindi, doon sa ano daw. Ang nangyari, doon daw sa tawag nito. Di ba payout? Doon daw na bago.
Hala. Baka may napindot ka.
Wala naman akong... Doon sa payout, tiningnan ko naman yung, di ba nag-process sa transaction, tapos tiningnan ko yun.
Oh.
Pero nakita mo nag-paid na.
Opo ate, nag-paid na.
Oh.
Alam mo na kung magkano yung sasahurin mo.
Di ba ni ano yun mo ate?
Oo. Magkano ba yung sahurin mo sana na expect mo?
16, 16 yata yun?
Oh, di ba?
16?
16.
Oo.
Oh, sayang talaga.
Yun lang din.
Pati yung maintaining balance.
18 nga lahat.
Oo.
Nasimot.
Yung sinasabi ko. Oh, saktuan dyan si Wonder Nanay Vlog, witness siya.
Siya yung witness.
Ano yan?
Di ba sabi ko kasi sa'yo, kawonder, na yung cellphone mo, wag mo ipalaro. Business kasi yan, be.
Bawal kasi palaro. Tingnan mo yun sa akin, di ko na pinapalaro.
Oo. Wag mo ipapalaro sa anak mo. Hayaan mo siya maglaro ng ibang laro. Pero yung cellphone, wag. Yung sa mga anak naman kasi namin, yung cellphone na nilalaro nila, cellphone talaga nila yon. Hindi yun nakakakonek sa vlog.
Oo.
Dapat ganon.
Ah, paano yan, be? Sabihin ko na.
Hindi, sandali. Kasi ano, oo, kumbaga, yun, vlog, vlog na lang siya ng vlog, tapos kabawi siya ulit.
Na ganun talaga. Para makabawi ulit.
O, sige na, ayun lang. Paano, kawonder, anong masabi mo, kawonder?
Paano yan mo?
Ah?
Walang ano.
Wala akong mapadala sa pamilya ko doon sa Negros.
Naku, be, pag mga ganito naman mga iyakan, be, naiiyak din ako eh. At ilak mo muna yung pinto, at inining.
Kaya nga.
Oo. Bakit? Ano?
Paano na yan nung nawala yung sahod namin?
Yan yung sinasabi ko sa'yo, be.
Yung sinasabi ko sa iyo eh. Kaya
Be, kailangan, tama na, be, tama na, o, tama na. <laughs> Sa prank.
<laughs>
<laughs>
Bakit?
Be, it's a prank.
Ano yan?
It's a prank.
Magkano yung nasahod niya? 16?
Sa 16, oo. It's a prank lang.
Ayun naman
It's a prank lang, ma.
Pati ako na tuloy na paiyak.
Ate, inibuksan.
Kasi pinaantay niya na yun kasi ngayon papadala niya yung pamilya.
Oo.
Oh, ay mga kawonder.
Sobrang lang.
Oh, it's a prank.
Nasimot nga kasi winithdraw ni Wonder Daddy.
Winithdraw ko na talaga. <laughs> Hindi, iniwan ko naman yung maintaining balance.
Oo. Kaso nasobrahan lang ako sa sabi na nasimot.
Ayan. Nasimot, sobrahan mo lang. Mga kawonder, prank lang yon.
Pati ako naiiyak na.
Ay, pati si Wonder Nanay.
Magkano yun, di? 16?
16. Kasi iniwan ko yung maintaining balance.
Oh.
Ano yun, be?
5, 6, 7,
16.5 yan.
Pati ako naiyak, siyempre.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
<laughs>
16.5 ba? Ah, 16.5.
16.5.
Sobra ba?
Sobra.
Sana all!
Oh, namnamin na niya.
Namnamin. <laughs>
Congrats!
Congrats! <laughs>
Basic ka Wonder, hindi nasanay sa prank.
Kaya nga, eh, kala niya, parang may kasing parang totoo.
Oo. Oo, parang, siyempre mga ano natin, mga galawan natin, ano.
Oo. Oh, ngayon mga kawonder, syempre si kawonder ay, kasi andito na siya, i-change payout na.
Yes.
Kasi yung ATM kasi namin mga kawonder na matagal nang naging issue noon, ginagamit kasi namin pan-transact.
Yes. Sa amin yon. Oo. Transact.
Ngayon, kasi may sahod na siya, makakagawa na siya ng sariling payout.
Mag-open na siya ng payout.
Oo, tsaka sariling bank na rin niya para
Yan.
Congrats,
Oo.
mahawakan na nila.
Kawanda!
Mahawakan nila yung ATM nila at sa kanila na talaga.
Oo. Ayun, di ba, Bino?
Mm.
Ilang araw pa lang siya dito, pero nakaganyan.
At andyan na. Starting pa lang yan.
<laughs> Oo.
At yun pa mga kawonder, si kawonder is
Bukod sa kita niya sa vlog, bukod pa yun dito sa bahay.
oo, trabaho. Tapos, isa pa, ang good news pa, be, magkaroon na siya ng sarili niyang mansyon.
Oo. Oo, next month baka madala.
Sana all!
Sakto ba next month?
Ah.
Medyo malaki-laki yung kita niya.
Eh, oo, posible, baka, oo, siguro, malay mo, November or November, nandito na.
Makuha niya na yung ano niya, pamilya niya. Hindi, kasi pagkatapos second grading ngayon, eh, dapat mga October.
Oo, makahabol.
Ah,
Oo, mga October makuha na
Oo, Wonder
makahabol.
niya.
Daddy.
Oo.
Pagkasahod niya ng October.
Oo.
Ay, tama, tama.
Oo.
Eh, ibig sabihin, pagkasunod sa October, pwede nang pumunta rito yung mga pamilya niya.
Oo, oo.
Uy,
Kasi ngayon, be, pwede niya nang
Eh, congrats kay Kawonder.
congrats!
simulan yung bahay nila doon.
Yes, pwede na lagyan ng ano, kahit bubong lang na simple sa wali, tapos inidoro, tapos
Congrats, Kawonder!
Oh, hindi ko kasalanan to, kasalanan ni Kuya mo siya yung may plano.
kusina.
<laughs>
Kaya pala, andyan kanina si Wonder Daddy, kala ko gumaganyan lang.
Ay, oo.
Oo.
<laughs> Ay, mga ka-Wonder.
<laughs> Good news para sa kanya at abangan niyo talaga.
Ay, good news. And congrats kay Kawonder.
Oo, congrats kasi ano, unti-unti niya nang natutupad yung pangarap niya sa para pamilya niya na makaginhawa sila, Bi.
Pangarap niya. Ayan. Ayun mga ka-Wonder, abangan natin yung sunod na pagyaman ni Kawonder.
Oo. Oo, siya naman yung yayaman kasi si Wonder Kasambahay Vlog.
Si Wonder kasi mayaman na.
Mayaman na.
Mayaman na siya.
<laughs> Yeah.
Ewan ko si Wonder Ate.
Mayaman Malapit na ako, Wonder Mami!
Malapit na rin daw yumaman. <laughs> Oh, malapit na siya kasi mangingibang bansa na.
Ay, oo, tama.
Oo. Oo.
Mag-ibang bansa na ba si Wonder Ate?
Tapos may blessing din siya kaso tatlo kasi sila na naghati-hati doon.
Diba?
Kaya nga eh.
Oo. Oo.
O, ayan mga ka-Wonder, hanggang sa muli.
Anong masasabi mo sa mga ka-wonder natin?
O, ano masabi mo?
Oo.
Ayan. Maraming salamat yung pagsuporta mga ka-Wonder, lalong-lalo sa Wonder Family na tumutulong po sa amin. Ayan, maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsasawa na pagsuporta po sa amin mga ka-Wonder. At akala ko mga ka-Wonder, <laughs> wala, totoo na.
Wala kaming maano mga kawonder.
Mapadalang pera sa pamilya niya. <laughs> Siyempre kahit sino, be.
Oo, mga kawander.
Oo ah, oo.
Oo. Ayan na mga kawonder, maraming maraming salamat sa panonood at sa patuloy niyong pagsuporta. Love you all!
Bye-bye.